Ito guys. Yan. Ito guys. Medyo ano pa lang siya. Ba, ano, ano pa yung tiyaga lang. Ito. Okay guys, okay na. Kailangan namin ng lasong. Guys, kailangan to habang mainit-init siya, kailangan ng balutin. Balutin. Kasi ano eh, pag tumigas na medyo mahirap na balutin. Kailangan medyo malambot. Kailangan medyo pala mainit para madaling balutin. Kailangan natin ng lasong.
Tapos yung, yung babae, siya yung tagapunas ng pawis dun sa lalaki.
Oh. Yun, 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 yun,
Ma'am Rochelle Dero.
Oo, ganun yun.
yun.
<laughs>
Di ba sinabi mo, December nineteen, kasal mo yun ano?
December nineteen.
Oo.
Pero sir, alam mo, may sab- nakakakwentuhan akong matanda.
Oo, December nineteen, two thousand nine.
Ah.
Kaya daw, dati daw kasi yung, yung ulap, yung langit mababa lang daw.
Ah. Ah, kuha niya na.
Kapabayo.
Oh, kwento yan, kwento.
Tapos,
Narinig ko na yan.
Hindi ko alam yun.
Alam mo.
tapos, eh, syempre nung araw, di ba, ganito yung pamamaraan nila para yung palay maging bigas.
Oo, binabayo.
Binabayo nila.
Tapos,
Ayan.
Tapos sa, sa, sa karami-rami nagbabayo, eh di yun, tumaas na yung kuwan, langit.
tumaas ang ulap.
Oo.
Ulap.
Yung ulap, kaya tumaas ang langit.
Yung langit, oo, ganun.
Habang nagbabayo, nababayo yung ulap pataas.
Pero ba't, ba't hindi nababa ngayon?
Ba't tinababa yung, ba't tinababa yung
Recorded, recorded. No,
Bihira na.
lupa?
noted, noted, noted.
Wala na kasi nababa yun.
At bihira na ang magbayo ngayon, ba't di pa nababa?
Ayan guys, medyo
Ay, dahil dyan na siya.
Try mo ngayon, baka bumaba, masunog.
marami nang nakakalimot sa traditional na pagmiminukmok o nilupak guys.
Siguro kung nandun ka na, tsaka nagbayo. Gusto mo ba? <laughs> Gusto mo baga, ikaw, Mitch. Gusto mo pag nandun ka na mag, ano ka doon, mag, bayo, para bumaba ulit yung ulap.
Yung ibang kabataan natin ngayon, nakakalimutan na yan. Nakal- nakakalimutan na to, itong
Pero nandun ka na sa taas.
Wizer.
bagay na to.
Siguro kailangan yung mga nasa taas, nasa langit, sila naman yung magbayo pababa.
Oo, para bumaba
Para bumaba yung
Para bumaba ang langit.
yung ulap. Mayroon da. Kuya, halika dito.
naipon dito sa baba lahat.
Tama na yan.
<laughs> Tama na raw sabi ni Gabo.
Tama na ba yan?
Oy, masarap yan.
Bigat na.
I-separate.
<laughs> Separate na yan.
<laughs> Woo! Minaramian niya ng niyog. Yung
Nasaan yung mga nyug?
Iba ka talaga, Ma'am Judith.
Siyempre,
Talaga.
kapanahunan niya yan, oy.
kapanahunan niya yan eh.
Oo. Talaga.
Kaya din ni Solo yan lang ita, yung ulap, I mean.
Kababayo.
Kababayo daw ng mga magbiminukmukan.
Sinong writer niyan? Basahan ko.
Hindi, nabasa ko rin yan talaga.
Di ba, ma'am?
Oh, hindi ko nabasa.
Kwento yun ng matatanda.
Hindi, nabasa ko yan talaga.
Oo.
Nabasa ko yung kwento na yan.
Wala nabasa ko pala ko.
Sa libro yan.
Ayan.
Alamat yan, alamat yan. Alamat.
Hindi man doon sa, sa subscribe noon ng mga
Alamat ng kuan.
Ba?
magazine.
May subscribe na pala noon <laughs> Tara, guest siya.
Ba? May subscribe na pala nun.
May vlogger na rin pala dati.
Aba, ay kwasya no laki. Advance siya nun ah.
Pero dapat dagdagan siya na sugar. Hindi na, bale, meron bale ito na. Milk sa ibabaw. Okay na siya.
Pero, oy, mas masarap to ano. Oy, separate yan.
Okay na siya. Hindi, uulitin tayo talaga
Da, magangay na kayo,
Oh,
kasi ma...
napagtagtagan nito ay.
Eh, tama na yun.
Ungat-ngatan ko na lang.
Adi ganito noon yung magjo.
Try nyo to, masaya. Anong tawag dito, Kwan?
Lusong.
Lusong.
Lasong.
Lusong sa Tagalog, ano? Hindi ko alam kung anong tawag sa iba.
Lasong.
Tapos po yung gilid-gilid po niya, binabahayan po siya ng tatod.
Ayan. <laughs> Tatad. <laughs> Tatad. Ayo, may tatad siya, ayo.
May matag na riyan.
Ma'am Judith, anong tawag dito?
Alo, alo.
Sa Tagalog, alo.
Ma'am Rochelle, pasok!
Alo.
Sa Tagalog, alo.